We're better and best movements, integrity. Riders Philippines.
Good morning guys. Bali kami ni Kapitan at mga kasama kong tanod ay magbibisita iglesia ngayong linggo. At ito yung unang simbahan namin na papasukan. Itong simbahan ng Sipocot dito sa Camarines Sur. Medyo marami ng tao. Ayan, kasama natin si Kuya Jun na Pariñas.
Purchase your tracks today.
We're alive for fun, giving love, be kind. It's not about how much, it's not about how lot money you give. It's about humanity. Dito lang palagi mapaaraw o gabi. Handa lagi tumulong kahit walang kapalit. O sino pa ba ang tutulong sa ating kapwa? Si Serrano Channel ang nangunguna sa gawa. Kahit na kinakapos, okay lang naman yun. Ang mahalaga sa akin, sa inyo makatugon. Sa laki ng bigay, pag-abot ng kamay. Sa mga kapos pala tayo magiging tulay.
Purchase your tracks today.
At syempre, nandito na kami ngayon sa simbahan ng Milaor.
Ako ay naglalakbay, lalapit ng lalapit. Di magdadalawang isip na tumulong kapatid.
Camarines Sur pa din. So yan, sa naunang simbahan ng Milaor.
Meron tayo ditong puso, dedikasyong matamis. Pag kailangan mo, tutulong ko nang walang kapalit. Kabutihan para sa mga nakararami. Magbigayan tayo at tumulong ng palagi. Di magaling pero kung tutulong ka sa amin, kaya natin to lahat kahit sino pa ang magaling.
Tara, papasok kami dito.
We're alive for fun, giving love, be kind.
Ang lumang kampana ng Milaor.
It's not about how much, it's not about how lot money you give.
Pasok kami ng simbahan, guys.
It's about
Purchase your tracks today.
Ah, ito pala ang harap.
humanity. We're alive for fun, giving love, be kind. It's not about how much, it's not about how lot money you give. It's about humanity. We're alive for fun, giving love, be kind. It's not about how much, it's not about how lot money you give.
Ay!
It's about humanity.
Yan, sinaunang simbahan dito sa Milaor. Yan, Milaor, Camarines Sur.
Purchase your tracks today.
Pangalawang pasok na namin ito ng simbahan. At di namin alam kung hanggang saan pa kami makakarating. Ayan. Ito yung kampanaryo nila dito. Kung mapapansin niyo guys, ayan, medyo luma na. Yung gawa sa kahoy.
Yan. Gawa sa mga blocks lang ito. Yan, kung mapapansin ninyo. Pinagpatong-patong na mga ano. Yan, medyo malumot na. Sa pangatlong simbahan aming pupuntahan, simbahan ng Pili, Camarines Sur. Ayan. So, tinatakpan na sila ng mga tela. Opo.
Tinatakpan na ito, pare.
Tsura mo na apple.
Kakatatlong simbahan pa lang kami. So hanapin pa namin ay anim. Nandito pa lang kami sa Pili, Camarines Sur. Apat na simbahan naming napuntahan itong Nabua. Simbahan ng Nabua, Camarines Sur. Ayan, Porta Santa. Ayan.
Sarado. Buwang kamser. Administration lang ito pare.
Ha?
Sarado ang pinakamayor, ang pintuan.
Kaya nga,
Ano? Masara.
chapel na lang ito.
Ano lang ito?
Sayang din natin inabutan yung
Sarado. Sarado ang punong pintuan.
Simbahan ng Bato, Camarines Sur. Ayan, laki. Bago. Ha? Ah, bago pa lang. Di pa rin pala tapos. Nagkikesame pa lang. Pero nagmimisa na. May mga santo na eh.
Ito parang hinahamban.
Sausawan.
Nazareno na naman ito. Nakukulong na yung gawa ni Ate Pati.
Bali, nandito na kami sa mga gawaan ng original na pansit bato dito sa Bato, Camarines Sur. Ayan. Basilica, ano, nung nakaraang linggo, nandito rin kami. Pero dumaan na rin kami dito at mamaya pupuntahan namin yung Hinulid Church. Yung Peñafrancia Church. Medyo ano, sarado. O, hindi, wala, hindi kami makapasok. So ayan, dito lang muna kami sa ano.
Dito kami sa Basilica. Ayan.
Turn left onto Basilica Road, then turn right onto Balatas Road.
Ha? Basilica Church. Kaya marami na nagpapangilin. So tayo magdarasal din para sa pagpasalamat at syempre paghingi ng mga kapatawaran sa ating mga kasalanan at syempre paggabay sa atin sa bawat biyahe. Tara, pray muna tayo. Presko dito. Ano? Dito sa Calabanga, Camarines Sur. Ayan. Dito kami sa ano, Calabanga. Pasok tayo sa loob. Brief history.
Ah, Libmanan pala. Dati ay Libmanan.
1578 pa na. Immaculada Concepcion Fiesta, December 8 pa lang fiesta dito.
One of oldest parish in Bicol, in fact, one of the first four parish in the Archdiocese of Caceres. Quipao was founded in 1578 by the Franciscan missionaries, and namely Fray Pablo de Jesus and Fray Bartolome Ruiz as head of the mission. Precisely the name of Quipao, which means in Bicol to our Ligmanan, now Libmanan, Siruma, Kalabangan, Bombon until they were yun pala yun. So yun guys, pampitong simbahan na ito, tama ano? Pampito na tayo. Pampitong simbahan na kami nila Kajon at pupuntahan na lang namin ay yung Hinulid. Yan.
Shout out sa inyo mga kaibigan.
Shout out daw, shout out. Ay, video. Meron na po. So mga katropa, mga kabarkada, andito na tayo ngayon sa Hinulid, pangwalong simbahan na itong pupuntahan natin. Tara, alamin natin kung ano ba talaga itong Hinulid. Ayan.
Nasaan na siya? Magpipicture mo kami dito.
Ha? So yun guys, bali ito yung pangwalo. Dito kami sa Hinulid Church. Dito sa Calabanga. So yun guys, pangsiyam na simbahan namin napuntahan dito sa Camarines Sur. Ayan.
Uy. Ang ganda.
Ay, ang sexy naman ng mga klase. Dali.
Maakyat ka?
Kasi nilagyan nila ng ganun eh. Meron ng daan.